Kung isa kang introvert na tao, malamang na may napansin kang kakaiba. Madalas bumabalik ang mga taong nanakit sa'yo. Binalewala ka nila noon, hindi ka nirerespeto o pinagtaksilan pa nga. Pero pagkaraan ng ilang panahon, muli silang lumilitaw na parang walang nangyari. Bakit ito nangyayari? At higit sa lahat, paano mo nga ba ito dapat harapin? Tuklasin natin ang mga psikolohikal na dahilan kung bakit bumabalik ang mga tao pagkatapos saktan ang isang taong introvert at kung paano ito i-handle ng matalino. Narito ang introvert perspective. Paano magrespond bilang introvert sa pagbabalik ng isang taong nanakit sa'yo? Number 1. Iba ang pakiramdam ng iyong pagkawala kumpara sa iba. Ang mga taong introvert ay bihira at hindi mapapalitan sa maraming paraan. Nagbibigay sila ng mga malalim na pag-uusap, emosyonal na kaligtasan at isang walang kapares na antas ng pangunawa. Kapag lumayo sila, nagsisimulang mapansin ng mga tao ang kawalan ng laman na iniwan nila. Ang mga taong introvert kasi ay nagdadala ng lalim sa mga relasyon na mahirap hanapin sa ibang tao. Sila ay nakikinig ng masigasig na nagpaparamdam sa iba na tunay silang naririnig. At ang kanilang presensya ay kalmado at nakakapanatag. Isang bagay na tinitake for granted ng mga tao hanggang sa mawala ito. Halimbawa, isang kaibigan na hindi ka na pinapansin, lalo na sa mga social settings, tas bigla nilang nagsimula ulit mag-text sa'yo dahil namimiss niya ang iyong tahimik ngunit makabuluhang enerhiya. Kung hindi nila pinahalagahan ang iyong presensya noon, huwag hayaan silang makinabang sa iyong kawalan ngayon. Number 2, akala nila nandyan ka lagi. Madalas ipagpalagay ng mga tao na ang mga introvert ay passive, na kukonsintihin nila lahat ng pagmamaltrato at palaging magiging available. Ngunit sa sandaling ang isang introvert na tao ay mag-withdraw ng kanilang energy, ito ay nakakabigla sa mga taong tinitake for granted sila. Ang mga taong introvert kasi ay hindi naghahabol ng mga relasyon. Sila ay bumibitaw ng tahimik. Napagkakamalan ng iba ang kanilang presensya bilang kahinaan para lang mapagtanto na sila pala ay talagang malakas. At sa sandaling tumigil sila sa pagtugon, mararamdaman talaga ng mga tao ang kanilang kawalan. Halimbawa, isang taong palaging binabalewala lang ang iyong mga messages noon ay bigla na lang binobomba ka ng mga messages ngayon dahil napagtanto niya na itinigil mo na ang pakikipag-ugnayan. Ang pinakamahusay na gawin ay huwag payagan silang bumalik, maliban kung nagpapakita sila ng tunay na pagsisikap at pagbabago. Number 3, napagtanto nila na ikaw ay genuine.
Ang mga taong introvert ay hindi nakikisali sa mga mind games, pekeng pagkakaibigan o mga mababaw na koneksyon. Totoo sila at sa mundong puno ng mababaw na tao, bihira lang yan. Kapag nawala ng isang tao ang tiwala ng isang introvert, mahihirapan silang makahanap ng ibang tao na nag-aalok ng parehong lalim. Ang mga introvert kasi ay hindi lang nakakaaliw, sila rin ay sobrang genuine. Hindi sila gumagamit ng manipulasyon o naglalaro ng mga emosyonal na laro at ang kanilang presensya ay tunay na mahirap palitan. Halimbawa, napagtanto ng isang dating kaibigan na iniwan ka para sa mas exciting na mga tao na walang ibang nakakaintindi sa kanila tulad ng ginawa mo. Laging tandaan na porket namimiss ka na ng isang tao, hindi ibig sabihin na dapat kang bumalik sa kanila. Number 4, nawalan sila ng kontrol sa'yo. Maraming tao ang umaasa sa predictability ng kabutihan ng isang introvert na tao. Sa tingin nila ay maaari silang lumapit at umalis lang ayon sa gusto nila. Pero kapag lumayo ng tahimik ang isang introvert, nagpapanik sila dahil nawalan sila ng kontrol na inakala nilang meron sila. Inaasahan kasi nila na ikaw ay palaging available, ngunit napatunayan nilang mali sila. Ipinapalagay din nila na maghahanap ang mga introvert ng closure, ngunit basta na lang silang biglang nawawala. At gusto nilang kontrolin ang salaysay, ngunit muling isinusulat ng isang introvert ang kanilang sariling kwento. Halimbawa, isang toxic na kaibigan na dating nagmamanipula sa'yo ang biglang lumapit ulit sa'yo. Umaarte na mabait na sila. Umaasang babalik ka sa kanilang cycle. Ang pinakamahusay na gawin ay magtakda ng mas matibay na mga hangganan upang hindi nila maulit ang parehong mga patterns. Number 5, may kailangan sila mula sa'yo. Hindi lahat bumabalik para sa tamang dahilan. May mga taong bumabalik dahil kailangan nila ng emosyonal na suporta, pagpapatunay o atensyon. Hindi dahil talagang pinahahalagahan ka nila. Namimiss kasi nila kung paano mo sila tinutulungang mapagaan ang kanilang pakiramdam. Kailangan din nila ng isang taong nakikinig ng walang panghuhusga na kung saan ang mga introvert na tao ay mahusay. At pakiramdam nila ay nag-iisa sila at naaalala na lagi kang nandyan para sa kanila. Halimbawa, ang isang taong bigla nalang naglaho noong panahong masaya siya, ngunit biglang bumalik nung nahihirapan na siya na umaasa na i-comfort mo sila. Ang pinakamahusay na gawin ay tanungin ang iyong sarili, nandito ba sila para sa akin o para lang sa kung ano ang maibibigay ko sa kanila? Number 6, minaliit nila ang iyong halaga. Hindi pinahahalagahan ng maraming tao kung ano ang meron sila hanggang sa wala na ito. Maaaring ipinagpalagay nila na ang iyong pagiging tahimik ay nangangahulugan na hindi ka mahalaga, tas marirealize na ang iyong kawalan ay lumikha ng isang void.
Akala kasi nila ay boring ka lang o masyadong tahimik, ngunit ngayon ay namimiss na nila ang iyong katatagan. Napagtanto din nila na nararamdaman nilang ligtas at komportable sila sa paligid mo. At nagsisimula silang ikumpara ka sa iba at nakikita ang malaking pagkakaiba. Halimbawa, ang isang katrabaho na nag-dismiss sa iyong mga ideya ay biglang nagsimulang igalang ka pagkatapos makita kung gaano pinahalagahan ng iba ang iyong mga insights. Ang pinakamahusay na gawin ay huwag tanggapin ang mga tao pabalik dahil lang sa wakas ay nakita nila ang iyong halaga. Dapat ay nakilala na nila ito ng mas maaga. At number 7, naka-move on ka na at kinasusuklaman nila ito. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit bumabalik ang mga tao ay dahil nakikita ka nilang umuunlad nang wala sila. Inaasahan nilang manatili kang stuck. Pero kapag nakita ka nilang nag-grow at masaya, gusto nilang ipasok muli ang sarili nila sa buhay mo. Gusto kasi nilang malaman kung may impluwensya pa ba sila sa'yo. Hindi din sila komportable na nakikita kang unbothered at nanghihinayang sila dahil nawalan sila ng access sa iyong natatanging enerhiya. Halimbawa, nagsimulang i-like ng isang taong iniwan ka ang iyong mga post, nagsisend ng mga random messages, o bigla na lang sumusubok na muling kumonekta kapag nakita niyang nagtagumpay ka. Ang pinakamahusay na gawin ay huwag hayaang abalahin nila ang iyong kapayapaan dahil lamang sa nararamdaman nilang guilt. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ang kapatawaran na hindi mo maririnig sa mga introvert. Shoutout kay Nick Reyes. Sabi niya, ako hinahayaan ko na lang na yung mga taong nakakakilala sa akin ang magpaliwanag kung nakapagpatawad na ba ako o hindi. May ugali din kasi ako na kapag tumingin na ako sa taong nakaalitan ko o kaya nagbigay ako ng regalo o munting pabuya, senyales na yon na nakapagpatawad na ako. Ang problema kasi hindi ako nagsasalita, kaya madalas hindi ako maunawaan. Kaya akala nung nakaalitan ko galit pa rin ako. Ewan ko rin ba, hindi ko rin kasi alam kung ano sasabihin ko. Kaya tahimik na lang ako. Minsan tuloy sinasabihan akong weirdo. Sabi naman ni Marie the Lightworker, madali naman ako magpatawad pero hindi ibig sabihin na nakalimutan ko na. Ako na mismo ang lumalayo para sa peace of mind ko. Ayoko ng toxic at traidor na tao. Mas gusto ko pang mag-isa kaysa may kasama ka nga mga plastic naman. Salamat po Sir eypii at God bless. At tayo naman kay Kitin Tabanas, good eve Sir eypii. Ang lesson ay hindi dapat kinakalimutan. Nagpapatawad po ako ng tahimik lang. At binubuhos ko emotion ko sa journal. Doon ko inilalabas lahat ng nasa isip ko at kusa po akong lumalayo at nagde-detach. Sometimes po you have to let go some people at some point in our lives. Kasi hindi po lahat ng tao ay may good intention sa atin. Importante po ang peace of mind ng isang introvert. Thank you, Sir eypii.
At shoutout din kila Luna, Lorena Bintas, Pax Tumulak, Kati, Eddie Quiambao, Emma Villanueva, Sabotahe Rap Blog, Manika Ayak, KZ Kay Gayami, LRDD, Marisa Belisario, Ranjen Imasa, Rebecca Ogata, Nathan Agripa, at kay Ledesma Dakpano. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay hindi nagtatanim ng sama ng loob, ngunit naaalala nila kung paano sila tinatrato. Kapag bumalik ang mga tao, nakakatempt na maniwala na nagbago na sila. Ngunit hindi lahat ay karapat-dapat sa isang lugar muli sa iyong buhay. Paano tumugon kapag bumalik sila? Una, tanungin ang iyong sarili, narito ba sila para sa akin o para lamang sa kanilang sariling mga pangangailangan? Obserbahan, nagbago na ba talaga sila o inuulit lang nila ang mga lumang patterns? At protektahan ang iyong enerhiya. Hindi lahat ay nararapat sa pangalawang pagkakataon. Madalas na bumabalik ang mga tao hindi dahil nagmamalasakit sila, kundi dahil namimiss nila ang ibinigay mo sa kanila. Pumili ng matalino kung sino ang papayagan mong bumalik sa iyong buhay. Naranasan mo na ba ito? Paano mo hinarap ang mga taong sumubok bumalik pagkatapos kang saktan? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na pag nagpatawad ang isang introvert ay may kapalit? Panoorin mo sa video na to.